Hello, hello everyone! Kumusta na po ang lahat? So this is our Day of Gardening Vlog three. Nasa pangatlo na po tayong pagbablog natin sa pag-garden dito sa ating uh, provincial life. Ayan. So, ang ginawa ko dito ay nagtatang-, tinatanggal ko na yung mga damo na mga pinagbubunot ko nung kahapon. Eh, hanggang dyan lang yung ating nabunot kasi may biglang dumating tayong uh, bisita. So, bali nahinto, na, nahinto yung ating pagbubunot ng damo. Ayan. So, ngayong araw na to ay tinatanggal ko na siya para mapatuyo. Then, para maano na rin siya, masilaban. Para magiging malinis yung space na pinagtanggalan ko ng damo. Ayan. Ayan. Ha, medyo hapon na tayo ngayon guys. Nagsisimula ako ng mga four P M ngayong hapon. Kasi hindi na siya masyadong mainit. Nahirapan ako sa pang ano, sa aking uh, hinahawakan na pag ano, pagsungkit ng damo. So inano ko na, ginamitan ko na ng kamay para maging mabilis tayo. Naalisan ko na muna siya ng damo para maging malinis na yung area natin pinag yung aking pinag uh, bubunot na hala damo. And medyo marami-raming damo pa yung ating bubunutin dyan guys. Yung aking aso, oh, sunod ng sunod sa akin. Kung, kung saan ako nandun din siya. So yan, aalisin muna natin yung ating uh, pinagbubunot ng mga damo para maging malinis na dyan. Hanggang doon pa tayo sa dulo ng pader na yan, magbubunot ng damo. So, ano lang tayo, paunti-unti lang. Kasi mahirap pa persa, maubusan tayo ng lakas. <laughs> So hanggang, ang ginagawa ko dyan is linisin muna natin yung area. Maraming ano, maraming nangangagat, makati. Makati yung nang, parang lumilipad ng mga ano, insekto. Pagka kinagat ka, medyo makati. Yan. So panoorin nyo muna guys habang naglilinis ako dyan ng mga damo.
Marami-raming damo yung aking nabunot kahapon kasi medyo mahaba pa nga yung mga damo sa side na yan. Hindi siya na ano, hindi siya na grass cutting ng asawa ko. Na grass cutting siya pero kaunti lang kaya malago kasi yung nandyan, yung mga damo dyan sa gilid, malapit sa pader. Kaya maraming damo yung aking nabunot. Yan, dyan lang naman tayo sa gilid magbunot ng damo. Yung dito na side na banda, medyo baba na, di na natin bubunutin dyan. Yan, hanggang dyan lang sa may gilid kasi hindi kasi pantay yung lupa. At, uh, may balak akong itatanim dyan pag natapos ko nang bu-, ibunutin lahat. Pero pwede na rin siguro ako mag-start ng tanim bukas. Lalagyan ko siya ng ano, ng may buto akong okra. So magsisimula akong magtanim dyan ng okra ka, bu-, uh, bukas ng umaga. Yan, tataniman ko siya ng buto ng okra. Tapos ang, doon sa dulo, iniisip ko, magtatanim ako ng sitaw. Wala pa nga lang akong ano, buto ng sitaw, guys. Naghanap pa ako kung saan makakabili ng buto ng sitaw. Medyo magandang lupa kasi dito, na, dito sa malapit sa pader. Kasi hindi siya mabuhangin. Yun lang, may mga ano, may mga ma-, matitigas na part kasi yung mga puno na naputol. Diyan. May mga puno pa nga dyan, nagsisimula pang sumibol. Ika-, ikakat ko na lang yan. Gagamitan ko ng ano, ng pang-cutting na ano, yung pang-cut sa damo. Hmm. Bukas mag-ano ako, magtatanim na ako ng okra dyan sa mga ano, sa part na wala nang ano, wala nang damo. Tapos doon sa part na marami pang damo, pag nalinis ko na yan dyan, magtatanim ako dyan ng ano, sitaw. Sana makahanap ako ng buto ng sitaw. So ayan, natapos na natin, tinanggal. Ilagay na natin dyan sa kariton ng tawag ko dyan. <laughs> Papabuhat ko yan sa asawa ko. So yan, malinis na. Yan, medyo mahab-, malaki-laki pa yung ating, uh, tatanggalan ng damo hanggang doon pa sa dulo ng pader.
So, tara guys, samahan nyo ako sa ano, sa likod bahay naman tayo. Kasi may itatanim akong ano, may tatanim akong talbos ng kamote dyan. May tinanim na akong talbos ng kamote, kaso lang yung iba namatay. Eh kanina naglalakad kami, bumili kami sa may tindahan, may nakita akong talbos ng kamote, silang tanim, nanghingi ako. Kaya binigyan naman ako, sabi ko hingi ako ng talbos ng kamote nyo, itatanim ko. Pumayag naman yung ali, mabait naman yung ali. Kaya binigyan ako. So ito, itatanim natin yung mga space na namatay yung kamote na tinanim ko. Tatanim muna natin to guys yung ano, uh, kamote. Talbos ng kamote. Kasi yung ibang kamote ko rito is ano, hindi tumubo, namatay. So ito muna. Nakahingi ako sa kapitbahay ng talbos ng kamote. So itatanim natin dito. Nandito tayo ngayon sa likod ng bahay. Yung iba ko namang tanim dyan ng talbos na kamote, nabuhay naman guys. Kaso lang yung iba, namatay. Maraming namatay kasi maiiksi lang yung puno na tinanim ko. Eh ngayon medyo hinabaan ko yung pagkat ng ano, ng uh, kamote. Sana tumubo lahat. Kasi nung ano, nung time ng pagtanim ko dyan, pagkatapos kong pagdamo, tinaniman ko kagad ng ano, talbos ng kamote. Kakaunti lang yung talbos ng kamote itatanim ko. Kaya pinagkakat ko siya ng maiiksi. Eh yung iba nabuhay, yung iba namatay. Kaya sana ngayon mabuhay lahat kasi medyo hinabaan ko na yung pagkat ng ano, pagkat ng uh, stem ng kamote. So, dyan lang kayo guys, panoorin nyo lang ako kasi wala naman akong nang ma, uh, mas masasabi sa aking uh, voice over. <laughs> So, panoorin nyo na lang ako guys hanggang sa matapos yung ating uh, pagtatanim dyan ng talbos ng kamote. Maraming salamat!
Magsasalita na lang sana ako dyan guys habang nagtatanim ako ng talbos ng kamote para hindi na nga sana ako magbo-voice over. Kaso lang nahihiya ako guys <laughs> kasi may mga tao dyan gumagawa sa kabilang pader. Oh. Baka isipin nila yung ali na babaliw na ito sa kabila. Wala namang kausap, panay ang daldal. <laughs> Kaya nagtumahimik na lang ako. Ay, nag-concentrate na lang ako sa pagtatanim ko dyan ng talbos ng kamote. Sabi ko mag-voice over na lang ako mamaya. <laughs> Masarap naman talaga itong talbos ng kamote guys. Ano, marami kang magagawang luto dito. Pwede ka, pwede kang mag-ensalada. Ayan, gustong gusto ko yan. Salad ng talbos ng kamote. Lagyan mo lang ng ano, ng lamas. Pero alam nyo guys, sa totoo lang, mahal ng gulay dito sa probinsya. Daig pang Maynila. Ang Maynila medyo mura pa kahit papaano yung gulay. Dito napakamahal ang gulay. Ang mura lang ata nila rito is yung isda. Ayan, yung isda, murang-mura talaga yung isda. Wala akong masabi sa isda, sariwa pa. Pero pagdating sa gulay, ang mahal. Diyos ko, nakabili ako nung naka, naka, kailan ba yun? Isang linggo, ano? Nag-ano ako, nag, uh, sigang. Yung ano nila, yung si, yung tawag nito, yung kangkong nila, kakapiranggot. Buti pa yung sa Maynila, yung fifteen pesos natin na kangkong, medyo malaki-laki pa. Dito, on, dito parang yung fifteen pesos nila, parang yung, ano, parang halagang sampung piso sa Maynila. Yung kangkong. Grabe ang mahal ang gulay dito.
Pero meron naman daw ano, meron naman daw nabibilihan ng maraming gulay sa ano, sa ibang ano, sa ibang baryo. Parang bagsakan nila. Eh, kailangan nga lang, may tawag sila doon, nakalimutan ko. Tuwing ano ata yun, tuwing linggo or ano, may ibang, sa ibang lugar tuwing Miyerkules. Parang ano, parang bagsakan nila na mura, makakabili ka ng mura.
Saksak mo lang itong battery.
Pero syempre, pag kailangan, kailangan mo na magluto na may gulay, mapipilitan ka rin talagang bumili kahit mahal.
Ikaw nagsaksak? Yung pang ano?
Kamatis nila rito, isang piraso, twenty. Hmm, daig pang Maynila. Maynila kahit papaano mura lang yung, ano, mura lang yung kamatis. Dito napakamahal. Sana nga yung pag nagtanim ako ng kamatis, tumubo din yung kamatis na pagtataniman ko. Pag ano, kamatis na itatanim ko. Kasi mahal na mahal, ang mahal ng kamatis dito, sobra. Hindi ka naman pwedeng di bumili kasi kailangan mo ng kamatis. Ha? At tiyaga ka talagang bumili, magtiis kang bumili kahit mahal. Basta ang mura lang nila dito, isda. Isda, ewan ko lang sa mga ano, ewan ko lang sa mga ibang seafoods. Hindi pa kami nakapunta mismo sa bagsakan ng ano, ng mga seafoods, sa mismong Dumaguete daw yun. Yan, sa Dumaguete, marami raw mabibili ng mga seafoods doon. Try namin pumunta roon. Malayo-layo pa kasi dito yung mismong Dum- Dumaguete. Gusto ko rin mamili doon. Gusto kong pumunta sa palengke ng Dumaguete para makabili ng mga seafoods nila. Ewan ko lang kung ano, mura. Sana mura lang. Kasi yung isda dito napakamura talaga. Wala akong masabi sa isda. Sariwa pa. Sana doon sa ano, sa Dumaguete. Pag sa Dumaguete kami mamimili, malalaman natin kung magkano yung mga ano nila, yung mga kilo nila ng mga shrimp. Uh, kadalasan binibili natin sa Maynila. Kilo ng shrimp nila, kilo ng ano, ng alimasag, ayan. So kung makabili yan dito.
So ayan, tapos na yung sa kabila. Dito naman tayo sa side na to. Kasi may nakita akong uh, hindi rin na, hindi rin nabuhay. Hmm. Ang bilis matumubo ang damo. Kakatanggal ko lang ng damo sa side na yan. Ang bilis mag, ano, magsipagtubo ang bagong damo. Panay kasi ang ulan dito. Kaya pag panay ang ulan, mabilis tumubo yung damo. Pero yung doon banda sa malapit sa pader, hindi ko pa talaga yan nalinis. Eh, kaya malago na ang damo dyan sa bandang gilid na yan. Yan pa yung isa sa ano natin aalisin. Yan, mga panibagong damo na yan, yung tumubo. Panay ang ulan, kaya mas maganda, maganda rin naman panay ang ulan para kasi pagka ano, pagka magbunot ka ng damo, malambot na. Hindi ko na nga ginagamit siya ng yung pang ano ko ng damo, pangtanggal ko ng damo, bin, hinahatak ko na lang yung damo. Kasi nasasama naman, mabilis sumama yung damo dahil malambot yung lupa. Hmm. Tatlong puno na lang ng talbos ng kamote ang itatanim natin dyan. Matatapos na rin tayo sa pagtatanim. Matatapos na ako dyan sa pagtatanim ko ng talbos ng kamote. Sana tumubo lahat. Kasi mas masarap din ilagay sa sinabaw na isda.
Yan guys, so tapos na. Yan. Tapos na tayo magtanim. Yung ibang talbos kasi nabuhay, yung iba patay, karamihan namatay. Hmm. Diligan ko muna. Kasi para pag nagsabaw-sabaw tayo ng isda, may pangtalbos naman tayo. At nagsawa na ako sa puro kalamunggay na lang ilalagay. <laughs> Diligan ko muna yung mga tanim na natin. Yan guys. So, ayan yung, yung, aning, yung aking ano, yung aking tanglad, may apat na puno ako ng tanglad dito. So yan, buhay lahat. Ayan, nagpapanibagong dahon na siya. Hmm. Yan, dadami yan. Papanibagong damo na naman, oh. Kabubunot ko lang dito, marami na naman damo. Hmm. Ayan dyan, madamo pa talaga yan dyan dahil hindi ko pa naumpisang bunutin. Ayan, so buhay na yung aking ano, buhay na yung aking tanglad. Ayan. May uh, apat na punuan ako. Tapos yung aking talbos na kamote. Ayan. Hmm. Sana mabuhay ulit ito. Buhay na to. Ayan. Buhay na siya. Yan. Yung ilang piraso lang yung nabubuhay. Yung iba bagong tanim. Yan. Sana maging ano lahat, maging maayos lahat para ano, makakapagsabaw tayo ng isda at talbos ng kamote na naman yung ilalagay natin. Kasi nagsasawa na rin ako sa ano, sa puro malunggay. So yan guys. Yan, punta tayo sa harapan. Tapos na tayo dito sa likod.
So tayo dito sa likod. Yan. Yung aking kangkong tumutubo na rin dyan. Yan, may kangkong akong tinanim dyan. Tumutubo na rin ng pailan-ilan. So, ah, tayo lang natin na lumago sila. Punta tayo dito sa harapan. Yung aking asawa. Kakamada. <laughs> Tatanggal siya ng kanyang mga naputol na damo. Yan. Ayaw ko na muna magbunot. Kasi masakit pa yung aking kamay. So bukas ako mag-continue ng bunot. Ayan na yung nalinis natin. So next, pag nalinis natin ito lahat hanggang doon sa dulo. Yan, nalinis. Ito lang naman yung gilid. Ito lang yung gilid ng tatanggalan ko ng damo. Dito, hindi na. Ano-ano ang gagawa na lang ako dyan ng ano. Pagtataniman ko. Ayan. So pag natapos dyan, dito naman tayo sa likod. Yan. Ilinisan natin to hanggang doon. Para maging malinis lahat. Hmm. Dami pa. Dahan-dahan lang para matatapos din yan. Yung aking asawa nagkakamada ng kanyang ano, trick. Pa, ito pa! Buhatin mo. <coughs> Kasi, yan o. Mabigat na, puro damo. Di ko na kayang anuhin. Ayan, pulutin mo muna yan pa, oh, nalaglag.
Lalaglag din yan eh.
Sige lang, ayan mo lang, dahan-dahan ka lang mag-ano.
Hmm. Lalaglag yan eh. Hmm. Sobra na eh.
Sige na. Doon namin iniimbak, doon namin pinapatuyo para pag natuyo, sisilaban ulit.
Kunin mo na lang pa. Hindi na ako, ayaw ko na mag ano. Naghugas na ako ng kamay ko. Kunin mo na. Lagay mo na lang dyan. Ang dumi-dumi na ng ano ko. Ang dumi-dumi na ng gloves ko. Panalabhan.
Alis siya.
Ayan, medyo maiksi na rito sa harapan. Doon sa likod, malago pang damo. So, hanggang dito na lang guys. Thank you, thank you for watching. Bye. See you on my next video. Bye-bye. So, hanggang dito na lang guys.